Malapit na. Three months. Nakakalakad na.
Congrats po.
Sometimes I record sa, sa Star Music. Gonna do one more song.
Dad, Dad, mahal, dito po.
Direct.
Tawagin ko lang.
Congrats, boss!
Three more months.
Thank you, thank you.
Hi, boss.
Boss, big picture po. Oh, hello. Congrats po sa inyo lahat. Po sa Three Icons. Against the light na po. Against the light. Kuya Boy. Sila na lang. Okay
Excuse me po.
Wala ko matatapa.
Hindi.
Ano, ang producer? Ang producer.
Tita Tess, kasama ka.
Kasama sa icon.
Ikaw ay icon. Ikaw ay
Siya, siya yung
Sama kayo ni Lani.
Ever since.
Ah, sama ba? Sama si Miss Lani sa si Tita Tess.
Sama daw tayo.
For many years. Okay. Souvenir. Congrats po.
Dapat talaga mapang.
Hmm? Iba, iba, iba talaga yung Diyosa. Iba talaga mag-alaga si Diyosa. Hindi talaga, buma bumata ka talaga.
Di ba po?
Oh, very good. You're doing a great job. Pagpatuloy mo yan.
Pag nakita yung picture niya dati, oh, that's my uncle.
Sige, boss. Sige, boss. Ingat kayo. Thank you sa inyo, ha? Alam mo, tinitingnan ko kayo doon kanina. Sabi ko, oh my God, ang bilis ng panahon, di ba?
Dati bagets kami ngayon. Tanda.
Mga lolo-lola.
Lahat, lahat tayo.
Mas maganda yung ano mo kaysa sa akin.
Kita mo, ako, may saklay na, may tungkod.
Sa tie. Yeah.
Hindi, mahirap kasi bumagsak. Pero umuulan.
Lalo
Gagawin natin yun. Tutuloy pa rin.
Gaano katagal ka pang magke-cane?
Three months. No, no, I can, I, actually, I can walk without it.
Ako din, support lang.
Pero, bu- pero sisiguro lang ako, baka
Oo.
Eh, lalo na sa mga
mamaya,
Yes, oo, support din.
occasions na mga ganito.
Ako kaya ko din wala
Madulas pa,
biglang
na.
umuulan.
madulas eh.
Ay, may tanong ako sa Sir Bong. Kasi sabi ni Sir Boyet, supposed to be magkasama kayo gagawa
Magago.
Siya, yes.
ng uya for M M F F.
May nabasa akong script.
May,
Yeah, right.
Yes, magsasama kami together.
oo nga.
Yun nga,
Supposed to be.
So what will happen?
naputol naman yung Pero di ba, matutuloy pa rin.
Wala na? Ah, next year na po, ganyan.
Thank you, thank you, thank you.
Yes, yes.
Ah, okay.
Idol ko to.
Son, thank you.
Karangalan kumakasama sa pelikula.
Hey. <laughs> Yeah, same here, same here, man. Same here.
Action drama po yun.
Alias Pogi, di ba?
Alias Pogi.
Alias Pogi.
Bongga, sana matuloy.
Yes. Na, naputol, naputol ang aking
Nag-start ka na,
Ma-
kwento.
nag-start ka na, di
magpapagaling lang muna.
Nag-first day kami.
Oh, first day, dun bumigay.
Nag-shoot na ng first day. First day doon bumigay. Sabi ko, wow.
Ah, nakapag-shoot na kayo.
Oo.
Oo, first day.
Kaya na-stop siya. Stop siya.
Wow.
So, sorpresa ko nga sana kayong lahat eh. But, uh, eh, kasama ko si Bong eh.
Tayo na sorpresa. Ako na sorpresa.
<laughs> Si, ano, sorpresa lahat.
Ha? What happened to
Hindi niyo pa na-announce yung before, di ba? Nakasama si Sir Boyet.
Hindi, hindi. Oo nga, hindi. Hindi, hindi pa namin sinasabi. Biglain, pero kasama, kasama ko si ang
Oo nga. Yung cast wala pang sinabi.
So, paano wala na, wala na pong M M F kayo for to, for this year?
aking idol. Not now. Next year.
Pero sasali niyo pa sa M M F F or any...
Hindi, uh, pwede, pwede. Hindi na, hindi na for next year. Next year siguro.
For next year.
Next year. Or regular, regular play date. Di ba?
So, when kayo magsushoot, Sir Bong?
Kasi paggaling po ng aking uh,
Pag <laughs> pagpagaling.
Ah, next year na rin.
yes,
Yeah, three months pa
Three
uh, three
daw.
months pa, okay.
months. Pero three months, I'll be taping muna.
Three months pa daw.
Eh, walang matigas. Para hindi ganun kapwersado na ano.
Oh.
Pero after election, hard action eh.
Bakbakan yun eh. No? Yung script na nabasa. Yung script.
Matindi yung bakbakan namin mga eksena doon sa
If ever po ba, first movie niyo yan ni Sir Bong?
Yes.
Ah, first movie.
Yeah, after so many years, ngayon lang kayo.
First movie.
Walang nakaisip pagsamahin kayo before?
Kaya talagang nakakapanghinayang talaga.
Wala nakaisip ba pagsamahin kayo before?
Wala siya lang.
<laughs>
First time?
<laughs> Si Sen lang.
Hindi.
Si Bong lang nakaisip.
Ito yung uh, pagkakataon.
<laughs>
Di ba? Pero, bale, konting ano na lang.
Ay po, thank you po.
Yan yan. Ang ganda ni Yan yan.
Hello. Sige lang. Tito Jimmy. Lee. Oo. Sino may Tito Jimmy?
Ay, Marian.
Parang di tayo nakita kahapon.
Oo nga. Congratulations.
Nakita ko si ate.
Ay, ibang, ibang, uh, ano nyo, Ding Dong. Very good. Sit up.
Hello, hello. Hello. Tayo nagkita. Ah, okay. Thank you, thank you.
Ay, ay, pala. Nagre-receive ka lang po ng Face of the night. Yan, yan.
Okay.
Ay po. Thank you po. Oo, sayang ang ano.
Ay,
Ah, okay.
dito lang ako dito.
Okay po, direct.
Dito lang.
Stage left, ready po kami. Kay
Ay, hello.
Going to the Guzman.
Ganda ni Miss Marian.
Si Marian po, manggagaling din sa stage left, nasa akin.
Ay, si Miss Mar. <laughs> Ay, po. Ganda.
Ganda niya.
Nominees, grabe mga idol, sina Christopher Calderon, Cedric Juan, nandyan, Alfred Vargas. So sabi ko nga sinishare ko sa kanila to. And um, well, I'm very happy lang kasi ang laking yung pelikulang Rewind isa sa pinaka malakas ang impact sa akin na pelikula sa mga nagawa ko.
<clears throat>
Kaya um, pag nakikita ko to, tuwing makikita ko to, alaala to ng, ng movie na yon. Diba? So thank you, thank you very much for this.
Oo nga eh. At um, laki-lakingin ko din kayo.
Oh yeah, oo talaga. So ang dream nga namin na sana eh mag, magpatuloy yung ganong klaseng box office appreciation ng ating mga moviegoers.
Mm.
Hindi lang sa film festival, kundi araw-araw, every weekly, monthly, sa lahat ng pelikulang Pilipino, especially our local our local films.
Dong, ito na lang, no? Last question na lang. Kasi naging viral sa TikTok yung kay, kay Deanna Wong.
Ah!
Ano lang reaction mo about that?
<laughs>
Natawa-tawa ka ba?
Oh, hindi, nakakaaliw kasi enjoy na enjoy sila. Yun naman yung mahalaga. Ang mahalaga talaga sa game sa game show na yun eh. Basta walang pressure. Enjoy lang kayo at natutuwa ako na nag-enjoy, kitang-kita ko nag-enjoy talaga sila.
Mm. Ang sabi nila lang doon ha, ang lakas daw ng kamandag mo, pati ano, nagiging babae sa'yo. Ano reaction mo about that?
Eh, feeling ko nag- nag-enjoy lang talaga sila. At yun naman yung point na and I'm happy.
Pero flattered ka doon pag siya sinasabing yan.
Uh, I'm happy that they enjoy. Yun ang mahalaga. And basta makita ko masaya sila, nakita ko nag-ano sila. Then, um, ibig sabihin, I'm doing my job. <laughs>
Dong, movie with Alden. Possible ba yon?
Oh, everything's possible. Yeah.
Okay.
Mm, pareho kayo, pareho kayo ano.
Feeling na tie?
Everything's possible. Eh, magkapuso.
Feeling na tie kayo.
Pareho kaming kapuso.
Then,
Congratulations, congratulations, congratulations.
Feeling na tie. Anong feeling? Oo, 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 oo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, Dong. Thank you.
Ayun, salamat po.
Thank you, thank you. Then, then, question lang.
Go ahead.
Ano lang feeling winning, no? Best actor with along with ano, Dingdong Dantes.
Ah, very honored po na makasama ko po si Kuya Dong dito and at the same time, uh, thank you po, thankful po ako sa recognition for Five Breakups and a Romance.
Kinabahan ka ba? Kasi syempre, ang bibigat din ng kalaban mo rito.
Oo po naman, syempre, ah, hindi po basta-basta yung mga nominees po ah, dito sa Movie Actor of the Year, pero Papasalamat po ako for uh, for this award and of course to the members po of uh, the P M P C.
By the end of July, lilipad na kayo pa Canada. Kamusta paghahanda, preparations for Hello Love Again?
Uh, okay naman po. Uh, nagtatapos lang po ako ng mga few taping days po with uh, Pulang Araw uh, para makalipad. And then pagdating po doon, dire-diretso po yun kasama yung uh, Sparkle World Tour po na concert.
Pero gaano ka-excited to work again with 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 uh, with Kathryn?
Uh, yes po, very excited po and looking forward kasi uh, it's been five years po since our last film together and at the same time parang yun po yung chance namin para makapag-work ulit and of course to to retell the story of uh, Hello, yung yung uh, sequel ng Hello Love Goodbye.
Then bale tapos mo na yung ano, Pulang Araw before you leave for Canada?
Ano mga naiba ngayon?
Or may maiiwan ka pa rito mga scenes?
May pagbalik ko dito, gagawin ko pa po ulit.
Ah, tuloy pa.
Ano ma ano mga naiba kay Kathryn ngayon after nung tagal nyo hindi nagkita and gagawin mo yung Hello Love Again?
Uh, she she's more mature now. She's she's uh, very much excited to try new things.
Ano, ano?
Kaya uh, nakakatuwa na parang uh, dun sa proseso na yun, uh, magkasama kami, of course, with while doing this film.
How much do you enjoy the friendship, no? Kasi nakikita namin, parang lumalalim yung pagsasamahan yung dalawa, yung friendship niyo.
Uh, opo, okay naman po.
Do, ay, Alden, pagbalik niyo ba din, ano, ibang, ah, iba na yung status ng relationship niyo ni Kathryn?
<laughs> Ah,
Sorry po, hindi wala po.
<laughs>
<laughs> sorry po. Sorry po.